Maraming lugar na Dul, pa siya ko dul may Louis 16. Ano Louis 16 vlog. Louis 16 vlog. Shoutout eh, kang Louis 16 vlog. Dul, nag na kita dul. Nara Ayos kayo. Salamat So what's up guys This is Boy Barat Gusto shout out ipalo ang iyang Facebook page ni Louis 16 Vlog So yon Once again This is Boy Barat At siyempre Kung pala kung pala Kaya mo tayo mag like Comment subscribe Manu tumulong kapag Kaya mo tayo mag mo mag like mag Yo, what's up? This is Stanley TV. Gusto na ako eh. Hangyo sa inyo. Paliho kong support sa Louis 16 Vlog. Uh, support local lang tanya dito guys. So, oh, kini si Stanley TV na kayo ngon. I love you all. And please support Louis 16 Vlog. I love you. Wow! <laughs> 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 lamat nol, lamat nol. Yo, what's up? <laughs> kuya <laughs> ko, Shoutout sa mga Ambika Pirmi. This is Stanley TV. I love you. Wow! <laughs> Yo, what's up mga ekis sa iso out shoutout to ni Rolando Official Yo, what up? Salamat sa porta Hi guys, shoutout kay Jonal Ignacio kay Rinrin Arcelo Arcelo Ang akong amigo guys sa panabog <laughs> disqualified ko <laughs> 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 Tungo na akong tamis sa kyanan <laughs> Kirby, Emiliano Kerby Samiliano sa totso mo. Sana kagduwa isa pod tingad. Mga gwapo dikadi ha. Nagwapo dikadi sa mga dai. pa shout out, Dol. Oh, sige. Si Kerby Samiliano. This is Boy Ogom. Shout out ko pala si Kerby Samiliano nga pinakagwapo sa barangay Kasoon, Kasoon. Yo what's up, Dol? Ah, i-shout out si depan mga kapobri yo what's up this is warino shout out ang undoy tv mabuhay ka hanggat gusto mo yo what's up mga this is jason x shout out to me game pamogas ya video shout out to you all salamat supporta salamat lol salamat Yo, what's up? Big, big shout out nga pala sa Dodge for Life Vlog. See you soon. Stephen caring. night night. So, you know, Katresor, shout out ni Nimichi Karyon, you know. So, what's up guys? This is Boy Barat. Gusto shout out si Andy B. Manalo. So, simply, once again, this is Boy Barat. At simply, kung bako sa salim, motor Ano, sa Yo, what's up? Stanley TV. Shout out si RJ Dupo. Og si, Si? Gary Tibog. Gary Tibog. Shout out si Pag-amping mo kanunay, kay mga dad ko. kay Mug. Lagay. Uha! -huh. Okay. <laughs> shout out akong asawa, Dolby. Ang sa'yo pang handle? Jibilin. Jibilin. Oo, oh, paralyon. Moralyon? Pa. Pa? Uh, paralyon. Jibilin, paralyon. Jibilin. Paralyon. Oo. Oh. Yun o, know, big big shoutout eh, kay Jibilin Paral yun Ang pink term nila Naray mong asawa doon taga-video na sa kuha And step and carry Night night Salamat <laughs> <laughs> Tapatol Shout out pala din. Yun, shout out pala din ni Luis Tin Vlog. Ang pig pirmi din ulo. Ingat ka palagi. Stay Anak, anak. Yo, what's up mga igresis? This is Nick. Shout out to Nick. Klaro Hay na vlog. So, nakang salamat sa support ako. Pada sa ibang pag-vlog vlog. Good vibes na pirmi. Salamat lol. Yo, what's up? This is Danny TV. Shout out sa mga team. Sapa-sapa. Shout out sa inyo ha. Oh, pagkampi mo kanunay. Kaya nagkukain yung Wow. What? <laughs> so what's up guys This is Boy Balat Gusto na ako shout out Si Paruhay uh, Tablog So yun uh, Sa hindi pa nakapalo uh, Please follow sa kanyang Facebook page So once again This is Boy Balat At simple Kung baka ka po naman Saan mo kayo mo Tama kayo share Kumbaya Ano to break Kapag isong Mga pati Kasi subscribe Video Ito tuloy Kaya Yo what's up Shout out nga pala Kay Louis 16 Mua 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 Hey guys, shout out guys sa team Sapa Sapa. Unta matilawan at at tanan. Bye bye guys. <laughs> <laughs> so what's up guys, this is Boy Barat. Gusto na na ako shout out. Okay, follow niyo ang team Sapa Sapa. So once again, this is Boy Barat. At siyempre, kung bago po naman sa'yo, kung like share, comment, subscribe, Para at